Yung P, P U P yun.
Oo nga.
P U P yun.
D J O A N N A.
Ito nga. Yung ano, abi.
B.
Hintayin mo ako sa ano, sa S M.
Hmm, video.
Video yan, pare. Uy. Ano ka ba?
<laughs>
Video yan. Hindi ako.
Ellis ko.
Video nga, tangi.
Text mo ako.
Oo nga.
Tourism yan eh. If you look to the left, opposite of the right.
<laughs>
If you look to the right, that's the opposite of the right.
Ano lagi sa damit mo?
Three nine.
Hindi ka mabasa. <laughs> Bahala ka sa buhay mo. You too!
Oh.
Oh, din. Eh, pala, mas maganda na sa harap eh.
Yabang.
Ano?
Gagawin ko dyan, Kuya J.
Vertical.
Ban yan, ban sa eskwela na
<laughs>
Third value yan, third value.
yan. Ban.
See that? Two man.
Yes, shut up!
Ah, yeah.
<laughs>
Ano, sir, ano mo masasabi niyo sa nangyaring nangyari po na yung sa...
Kaya, le tayo. <laughs>
What?
Hostage taking.
Ano? May, may kasundo nga ako dun sa bus eh. Biglang, bigla ba namang ano?
Ano, ano, sir?
Biglang yung bus naging
Sir, huwag niyo kayo mag-send na.
dinidiin mo eh.
<laughs>
Ah, wala po.
Hello?
Hello?
Hindi mo ako ng klase.
Nakalak, sorry. Ano?
Uy!
<laughs>
Anong oras na ba lumabas? Ha? Papunta pa lang ako. Papunta pa lang ako. Ha?
Kailangan ko eh.
Nandito ngayon. Papunta pa lang.
Bye!
Ha?
Ilang minutes na yan?
Oh, okay.
Isang oras.
Ayun!
Kabay tayo. Okay.
Oo,
Ito sa P U P.
Hindi, saglit lang, mga thirty minutes lang.
Asan si Romel?
Masisira ito.
Romel, hindi ka man lang nagbabay!
Ano, ano?
Lakas ng ulan.
O, yung fried ice cream ko, ah.
Nasa ulan.
Nababasa.
Interviewin ko kayo. Ikaw, Kuya Jay, ano masasabi mo? Kung mapupunta ka sa impyerno, sino gusto mo kasama? <laughs>
Pwede ba ikaw?
Ako, nagdamot pa.
Ah, gusto ko si ano, si Christine Reyes.
Wow!
Eh, di lalo ang init nun!
Tayo mo ako, ah.
Ang init
Ikaw naman, kung mamamatay ka bukas, ba't hindi pa ngayon?
Kasi hinihintay pa ako ni Kian.
Yee! Ikaw, Piyo.
Ano yan?
Wala na.
Bukod sa problema, bukod sa problema mong mukha, ano pang problema mo?
Lahat.
<laughs>
Halimbawa dyan.
Ikaw, Glenn, ikaw, Glenn.
What?
Glenn,
Ha?
Uy, ako pala.
bakit ka pinanganak sa mundong to?
Trip ng nanay ko.
Okay.
<laughs> Tsaka tatay niya.
Trip ng tatay at nanay ko.
Tatay niya.
Kailan ka ginawa?
Ah, sige na.
<laughs> Ikaw, Eric.
Gabi yun eh, no, gabi.
Mahal ko si...
Sino yung kausap mo? Babay. Ay, wala walang bye-bye.
Nagtutot na ba? Tutot?
Alis pa ako kay Diyan.
Okay, bye-bye.
Okay, ingat kayo sa dapat, ah.
Ayan. Oo nga. Na, na, nadala na yung ex ko eh. Ex ko eh, no? Nadala na si ano.
Uy, video pa rin pare.
Ako na wala naman akong video-video mo.
Sige, game. Mike yan, ma'am. Mike po yan, ma'am.
Sige, arutin mo lang to.
Sige, ma'am.
Aba nakatutok, arutin mo tol.
Ay, mabasagi cellphone mo.
Lisa, ikaw ang
Sige, bato mo. Gaganti si Pio.
Wow!
Ito, tawa naman to ng tawa.
Krong-krong kasi yan.
Paano mo ba sa'yo ng ganitong beat? Ang sagwa, mas daig mo pa si ano, si Vegetarian.
Ano?
<laughs>
Sino si Kusay?
Ito si ano, si Shermaine.
Ito yung kapatid niya.
Asan na yung phone?
SpongeBob.
Kapatid niya yun. Nakikita mo ba yan?
Patrick!
Ang layo.
Patrick!
Layo.
Makita ba?
<laughs> Si Patrick ay nag-picture.
Ay!
Ano?
Pwede
Um, ba?
Yan. Squidward yan.
Wala yan, boom! Squidward!
Eh.
Basta!
Uy, ano yun ah?
Ko.
Jejemon to.
No. Digimon yan, di Digimon.
Nakakatakot.
Ito, Digimon, no?
Anong klase ng Digimon?
Di ako Digimon.
Itlog pa lang siya nung Digimon.
May umamon, Pokemon.
Ay, dito na ako, keyboard na ako.
Oo. Pokemon ah. <laughs>
No, no.
Oh, Plants.
Umamon, umamon.
May mga Plants versus Zombie.
May umamon, may umamon, may umamon.
Wala, wala tayo dyan. Taba.
Baril yun.
Hawakan nyo na.
Jejemon! <laughs> Oh, Jejemon. Oh, halatang halatang Jejemon.
Ano, stop mo na.
Papatay na.
Tapos pakinggan na, tapos bibig, wait lang ah, stop na muna.
Bye! Bye!
Bye-bye!
Bye!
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 Panoorin mo yun.
Bye, sir! Sir, bye!
Panoorin mo.
Bye, sir! Bye-bye!
Ayaw eh, no, bye-bye.
Bye-bye!
Okay ka.
YouTube na. Lapit ah.
Simpleng kaway, bye-bye. <laughs>
Tama na yan!